Hello mga idol, Tito Reg T V nga pala. Ang banat ng mga fans ni Inoue, pag-uusapan natin ngayon yan mga idol. So ngayon nga pong four Division World Champion na ngayon, itong si Japanese Monster Naoya Inoue at kasalukuyan pang W B C at W B O Super Bantamweight World Champion ay mas lalo na itong kinukumpara ng mga boxing analyst sa ating pambansang kamao Manny Pacquiao. Lalo pat pareho sila na nanggaling sa kontinente ng Asia. Subalit ayon naman nga po sa mga diehard fans ni Inoue ay tila mas malayo na daw ang narating ng kanilang idolo kumpara kay Pacquiao. Ito ay sa kabila na ang ating fighting senator lamang ang bukod tangi nag-iisang fighter sa buong kasaysayan ng boxing na nagawang maging eight Division World Champion at sa loob ng apat na magkakaibang dekada. Ayon po kasi sa mga fans ni Inoue na nakikipagdebate sa iba't ibang international boxing page ay kahit four Division World Champion pa lang si Inoue ay malayo na daw ang narating ito kung ikukumpara kay Pacquiao. Ang pinupunto po kasi nila, bagamat eight Division World Champion nga daw si Pacquiao ay kailanman umano ay hindi daw ito nakapag-unify ng mga titulo sa kahit isang division man lang. Hindi din daw ni Pacquiao dinipensahan ang kanyang mga titulong na panalunan sa one hundred thirty-five pound lightweight division at one hundred forty pound junior welterweight division. Bukod dyan ay catchweight fights lang naman daw ang world title fights ni Pacquiao nang makatapat nito si Miguel Cotto at Antonio Margarito para sa kanyang ika seven at eight division title, habang si Inoue naman daw ay nagawang maging isang undisputed world champion na siyang hindi pa nagagawa ni Pacquiao. At ngayon naman umano na umakyat ito sa Super Bantamweight division ay agad itong naging unified champion, tapos nilabanan agad nito ang pinakamalakas na kampiyon sa nasabing dibisyon. Hindi din daw ito lumalaban sa isang catchweight si Inoue para mapanatiling patas ang mga laban, habang si Pacquiao naman umano ay panay catchweight upang mapiga ang mga kalaban upang magkaroon daw siya ng isang malaking advantage. Sa kabilang banda naman mga idol ay naglabas naman po ng bagong update ang The Ring Magazine patungkol sa kanilang prestihiyosong pound per pound ranking. At dito nga po ay tuluyan nang naluklok si undisputed welterweight world champion Terence Crawford sa numero unong pwesto, at dahil dyan siya na ngayon ang certified pound per pound king ng boxing. Habang pangalawa naman si Super Bantamweight World Champion Naoya Inoue. Pangatlo naman si Unified Heavyweight World Champion Alexander Usyk. Pang-apat naman si Undisputed Super Middleweight World Champion Canelo Alvarez. Panglima naman si W B A Light Heavyweight World Champion Dimitri Bivol. Pang-anim naman si former Unified Champion Errol Spence Junior Pang-pito si Undisputed Lightweight World Champion Devin Haney. Pangwalo naman ang undefeated knockout artist na si Gervonta Tank Davis. Pangsyam si W B O Junior Welterweight World Champion Teofimo Lopez. At pangsampu naman si Vasily Lomachenko. So maganda nga po ngayon ang listahan ng The Ring Magazine ng top pound per pound fighters. Kaya madaming fans din ang sumang-ayon dito. Ang tanging kulang lang daw sa listahan ay ang kasalukuyang undisputed Junior Middleweight World Champion Jermell Charlo. Pero kung magagawa niyang talunin si Canelo sa laban nila sa September thirty na tinaguriang Battle of Undisputed, ay paniguradong papasok na ang kanyang pangalan sa listahan. Hanggang dito na lang tayo mga idol.